Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, Oktubre 5, ipinagdiriwang natin si San Placido at San Mauro. Kamusta? Si San Placido at San Mauro ay mga batang mongheng Benedictine at tapat na kasamahan ni San Benito. Ayon sa tradisyon, sila ay ipinadala noong kabataan nila sa monasteryo ng Subiaco sa Italia upang mag-aral sa ilalim ng patnubay ni San Benito. Si San Placido ay mula sa isang marangal na pamilya at kilala sa isang pangyayaring muntik na siyang malunod sa isang lawa. Ayon sa alamat, si San Benito ay nagpadala kay Mauro upang iligtas siya at sa pamamagitan ng isang milagro, nagawa ni Mauro na lumakad sa tubig upang mailigtas si Placido. Ang pangyayaring ito ay itinuturing bilang patunay ng kanilang pagsunod at pananampalataya. Si San Mauro, kilala sa kanyang dakilang pagsunod at debosyon kay San Benito, ay ipinadala upang magtatag ng mga monasteryo sa Gaul, ngayon ay Pransya, kung saan tumulong siya sa pagpapalaganap ng mga aral ng Benedictine sa buong Europa. Sila ay mga halimbawa ng debosyon, disiplina sa espiritual, at pagsunod sa Diyos at sa kanilang espiritual na guro. Ang kanilang alaala ay patuloy na ipinagdiriwang sa tradisyon ng mga Benedictine at madalas silang tinatawag na mga tagapangalaga ng mga batang monghe at mga pamayanang relihiyoso. Narito ang isang panalangin kay San Placido at San Mauro. O Diyos, na sa iyong dakilang awa ay pinagkalooban mo sina San Placido at San Mauro ng isang halimbawa ng pagsunod at debosyon sa buhay monghe, ipagkaloob mo sa amin, sa pamamagitan ng kanilang pamamagitan, na matutunan naming sumunod ng may kababaang loob at paglingkuran ka ng may malinis na puso. Bigyan mo kami, Panginoon, ng lakas upang sundin ang kanilang halimbawa ng katapatan at tapang sa aming sariling espiritual na landas. Sa pamamagitan ni Hesukristo aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.